Ang uh, casualty uh, sa panig ho ng uh, uh, itong uh, team ng uh, Philippine Coast Guard nakabantay ho para maiwasan yung mga casualty. Naka-heightened alert uh, ang kanilang status, mga kabombo, uh, bilang parte yan ng uh, Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-five. Nasa tatlong libo pala ng mga pasahero yung kanilang inaantabayanan. So ang uh, main goal ng Philippine Coast Guard ay uh, walang casualty ngayong panahon po ng Oplan Biyaheng Ayos twenty twenty-five. May ulat ang Bombo Radyo Legazpi.
Naka-heightened alert status mula kahapon hanggang ikaapat ng Nobyembre ng taong kasalukuyan ang Coast Guard Bicol bilang bahagi ng kanilang Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-five. Ayon kay Coast Guard District Bicol Public Information Officer Coast Guard Ensign Alisa Vermal sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na mahigpit nilang ipinapatupad ang no overloading policy, gayon din na mayroon silang random inspection sa mga barko. Aniya na ang kanilang inilatag na mga tauhan sa mga pantalan ay magbibigay asistensya sa mga pasahero, magmomonitor ng mga loading at unloading ng mga barko at magpapatupad ng security inspection upang matiyak ang buong kaligtasan ng mga biyahero ngayong undas. Sa kasalukuyan ay may mahigit five hundred eighty-nine na Coast Guard personnel ang nakadeploy sa mga pantalan ng rehiyon ng Bicol. Ayon pa sa opisyal, nakapagtala na sila ng mahigit tatlong libong pasahero sa unang araw ng operasyon at inaasang mas dadami pa ito ngayong araw. Dagdag pa ni Bermal na patuloy ang kanilang K nine inspection, baggage x-ray screening at iba pa kung saan katuwang nila ang Philippine National Police Maritime Group, Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine Ports Authority upang walang ilegal na droga o kontrabando ang makapasok sa pantalan ng Bicol. Abiso nito sa publiko na sundin ang mga safety protocol at makipag-ugnayan sa mga otoridad upang matiyak na maayos ang kanilang magiging biyahe.
Yung Coast Guard District Bicol po ay naka-heightened alert status mula po ngayong araw hanggang sa November four po. Bilang bahagi po yun ng Oplan Biyaheng Ayos Undas po twenty twenty-five. So, mahigpit po yung pagpapatupad po namin na no overloading policy. May random inspection din po kami sa mga barko at pinapayuhan lang natin po yung mga publiko na sumunod po sa mga ipinapatupad na safety protocols at makipagtulungan po tayo sa mga otoridad para po uh, maging maayos po yung ating biyahe.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Lea Casitas and this is Bombo Radyo Philippines for the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.